Ito ako ngayon, mag-isa. Lalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako madarapa. Ngunit heto, bumabangon pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan. Walang masisilungan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa akong mailuluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Dumi at putik sa aking katawan, ihip ng hangin na katahimikan. Bawat patak ng ulan at ang lamig pa rin nag-uutos upang maglaho ang pag-ibig. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa akong mailuluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Ito ngayon. <laughs>
Si Mayo. Ayan, si Mayo. Tumingin ka nga dito. Hindi kita, madilim. <laughs>
Yeah. Where?
Yun, yung second voice, oh.
Mataas.
Ako yung nagbibideo sa kanila. Ako lang.
Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa akong Iluluha at ang babawasan ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan. Ah! Putang inang pangit.
Ang galing, ages yan, oh. Ages.
Ayoko nga record ang boses ko, kapangit ang may... Yan, alga, nagdadaldal pa ako eh. Yan, video pa rin eh. Oh?
Yun lang, tapos na.
Okay, tapos na.
<laughs> Yan.